Hi guys! Andito tayo ngayon sa spillway nung saan pinapagawa ko yung tulay. <laughs> Ito na pala yung update ng tulay. Tingnan niyo guys. Oh. Dati dito kami tumatalon-talon. Nung bata pa kami, may santol dito. Ito yung santol. Tapos dito kami tumatalon-talon. Kung makikita niyo sa past video ko, ilog din sa ilalim. Ngayon, ito kasi nabanlas na siya. Nag-slide na siya. Oh. Ang lupa dati hanggang dito, papunta doon. Kaso dahil sa malakas na tubig, dito yung malakas na banda. So, ano siya. Dati tumatalon pa kami dito, oh, ganun, ang taas niyan, feeling namin ang taas. Ngayon, naka-ano na siya, na-landslide na siya. Pero tingnan nyo, oh. Dito na yung inopen nila na spillway. Grabe tubig to dati, ngayon ginano na nila. So, dito, feeling ko, i-riprap nila to dito para mas ma-hold na dahil ano?
Oo, magnato.
Wala na. Ano, wala na yung dating tubig dito. Pero ang maganda dito, pag naayos to lahat dito, pwede na siyang daanan, mas madaling access sa Sa farm.
Sasakyan.
Sana maagian na sasakyan, no?
Oo.
Love ni Daddy Day? Sabi ako.
Ano? Dili gagi. Dili gagi.
Dili na ito nga dan, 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 dan. Wala, kada na nang ganit. Feeling ko dani, kadulong na dito ang yuta.
Oo. Kay gipaila naman nila dari.
Ha?
Gipaila naman nila.
Feeling ko wala na sa dahil dito. Wala, magyana dito sa ako ah. Feeling ko diyan tanan. For sure. Dati talaga, originally, ganito talaga ito dati. Ang tubig dito is Konti lang talaga dito yata.
Konti lang, maliit lang yun.
Walang tubig to dati dito kayo. Tapos dito kami pag San Juan dati, dito kami nagluluto. Green to lahat dito sa gitna kasi dito nagluluto yung mga tito ko, sila ni mama dito. Tapos pag San Juan, dyan kami naliligo sa ilog. Pero na sisilig, baha, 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 nawala na lahat to. Ngayon bumalik na siya. Asa taman day? Ah, tama na. Diba? I mean, asa taman dani nga ako dito, dito, dito.
Ah, widening talaga to. Ah, palawmon at saka palawakin. Ito ay national project ng gobyerno na kung saan isa nga ito sa napili nila. Dati wala talaga yan dyan. Maliit na talagang ilog dati. Parang ganito lang yung ilog dati, oh, pero medyo malalim-lalim lang. Tumatalon-talon pa ka.
Oo, mga bato madagko, ipabutang sa plane, mo wall.
Lahat ng mga malaking bato lang gagawing wall, parang ganun, no?
Guys, maligo ta diya ang ligo.
Oh, dito kami naligo ni Didong dati. Namatay na si Didong. Grabe, no? Tingnan mo. So, mawala ka sa Dani.
Dili.
Ah, temporary pa pala itong ganito kasi
Oh, kani siya kay dalan lang siya sa pag
Sa backhoe.
Sa mga bato pala, giabo man na tanan.
oh, ginawa lang itong daan para sa barko. Pag nalaliman yan, lahat nito papunta doon.
Tubig na, makita niyo sa laing bato.
Ah, kaya pala. Grabe, no? Ala, tingnan ko lang. So, tingnan na natin ang mga next na mangyayari dito sa ilog dahil pag na-okay na to, maganda na mapalagay doon ng bridge. Pero maybe it will take months pa.
Bridge.
Mga 3 months siguro to tapos sa lahat siguro dito, no?
Depende.
Kasi ang bilis nila, oh, wala pa, 1 week pa to sila eh. Pero kung tanggalin pa kasi nila to eh, babalik pa sila sa una.
Balik na sad sila.
Maganda. So, tingnan natin ang next na mangyayari sa project na ito. Thank you so much sa ating gobyerno. Kung saan talagang, tingnan mo yung doon, no? Magiging ganito na sila. Tingnan mo gaano kalinaw yung doon, no? Ay, patag yung tubig, oh. Wala nang bato, no? Ayan, oh. Wala nang bato. So, yan yung mangyayari dito. Kasi nilaliman kasi nila dito.
Bisag baha no kay wala gyud siya na wala gyud siya butangag bato.
Kahit baha, kasi wala nang bato mapunta eh. So, ito kasi kaya lumutaw siya, lumutaw.
Kaya ginagawa na nagbaha.
Kani mga bato man gud mao ni si lutaw, mao ni sa ilalom tapos giluag man ang suba tumaas, tapos pagbaba ng suba nagawas itong mga bato dahil kay mga yuta na naanod man. So let's see what's gonna happen for the update. Thank you so much sa gobyerno natin for this project na deepening and widening. Deeping yung palaliman and palawakin. So, thank you so much 24/27 mga backhoe owner company.
Backhoe.
Ayun na mga boys, ang kakainin namin later. Hi boys! Let's eat! Ala, puso ang ulam nila guys. So, tara na, balik na tayo sa pool kasi masyado nang mainit.
Hi, Bren.
Ang ulam nila ay dabong. Yan yung ulam namin kagabi, luto ni Scarlett. Ha? May kahoy dito nga uga kaayon na. Di na makaluto ba kay basa. No. Ato na ito yung mga kuwan dito, bawang. Ay, dabong ang ulam nila guys, oh. Yan yung ulam namin kagabi, luto ni Scarlett with sardinas. Sa kanila din may sardinas. Ato na ito yung bawang dito kao. Pawid sa kaoten be. <laughs> To dito ni kahoy dito Ginoo ko.
So doon kami galing guys, doon kami tumawid sa ilog. So ito yung daan guys. So pag nag-ayos siguro ito, hindi ko alam kung ano mangyayari dito. Ito yung wire namin, kailangan to namin taasan, lalagyan ng poste. Hindi lang namin magawa-gawa kasi may mga kahoy pa dito, may mga ganito. So, pero tataasan, pwede naman taasan yan. Ganyan. Tapos, hanggang dito yun, andito na sila. Ayan. So pag naayos tong daan dito lahat-lahat, pwede nang daanan siguro dyan kasi i-riprap kagaya noon. Pwede nang daanan dito, accessible na siya. So dito, papatagin na siguro to, mas magiging okay yung SKLB. So, ayan. Itsura niya. So, ito na yung sa park. Ang problema nito, saan? Hala. Saan nadala yung mga bato? Ang problema nito, saan yung magiging entrance ng farm? Eh, ano to, exit to dito. <laughs> Daming santol. So, dyan na yung magiging entrance ng farm. Ah, doon sa bilyaran siguro. So, ito yung nakabakod kami ng kawayan eh. Kawayan na tinanim namin. Yan yung mangga. So, pag galing kayo dun sa likod, dito kayo papasok. Pero at least, madadaanan na siya ng maayos. Yan, namulaklak ng ibang mga bougainvilleas. Di na mamalayan, lahat na yun sila mamulaklak. Lagyan na ng abono. Naabonuhan na pala sila. Charan! Hala, buo na rin dito sa kabila. Next na dito na sila sa kabila. Ayan na yung ano, papunta na yun sila dito. Ayan si Kulitang. Kulitang! <laughs> Pangit kuno kay ka, mura raw kuno kag sikuan. Ilya kong tapay. Ha? Mo sila mga kuan diri oh, mga loneliness. Loneliness. Ay, wala ay pari Porman. Porman. Ay ba sa yung ay gibati. Oh, di ba?